Kaya gawa nyo? Tsaka, gawa ng, gawa ng motor dito. Anong sira? I'm start. Okay, lagay nyo na lang mga puro dyan. At ating ano yan. Ating check upin niya kung bakit ano. Mukhang malayo pa pinanggalingan niya, boss ah. Malayo tulak nyo ah.
Walang pabiyahe namin eh.
Nagkarlang pa. Sa kayo siraan, boss. Tayo mag-start. Sige, wait lang. Maano tatapos na lahat yung ginagawa ito isa. Tapos na ito. Kaya ano lang. Check-in lang natin kung ano. Maganda dito, may piyesta na tayo. Kung may ano kayo, hindi na kayo lalayo. Para wait, wait lang ng konti guys ha. Yeah guys, may tumirik dito. Ito. At tulok-tulok nila kanina, tulok-tulok nila. Ayaw daw mag-start to. Kaya yan ang check. Titingnan natin mechanic ko. Napadaan dito. Si Boss King, may ginagawa pa lang. Napadaan lang to dito guys ha. Titingnan natin yan guys. Kung saan may problema, bakit ayaw mag-start. Kita nyo naman kanina, tulok-tulok nila. Kaya tinecheck ng ating mechanic si Boss King. Okay guys. Yan guys, bago natin umpisahin yan maya maya, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share na yung video ay popost. Honda Click to guys ha, Honda Click. Honda Click one two five to guys. Yan. Yan check ng ating mekaniko, Boss King.
A few minutes later.
Ayan guys, pinasok na sa operating room. Check na. Oh, wala ano, wala man lang, wala man lang react ano.
Bigla lang ito tumigil. Namatay.
Ayan guys, bigla daw tumigil at namatay. Yan ang titingnan ng ating mekaniko, si Boss King.
May flies ka, boss? Ah, nakatali.
Ayan, umpisa na ni King. Hoy, ayun, nalagit pala. Ayun guys, ayun lang. Parang may nalagitik ah. Oh. Anong check-in dyan, Boss King? Tingnan natin.
Yung panggilid.
Panggilid, titingnan. Mukhang parang ano yata, ano, parang wala yata ng pambelt ah. Baka anong pambelt niya, titingnan pa, check-in pa natin guys. Kung saan may problema, yung panggilid ang nakitang may parang may problema. Honda Click one two five to guys ha. Yan ang check-in ng ating mekaniko. Kaya kinakalas na.
Natin, baka bigla tayo mabulaga kung ano sira niya. Hop. Hop.
Ito ah.
Saan may problema? Ah, start na uli.
Patay kang bata ka.
Matay tayo dyan. Yan guys, mukhang sa loob ng makina may problema. Titingnan natin.
Ano ba? Boss, patanggal nga muna ako dito.
Okay. Anong problema? Pero meron stock tayo dyan. Yan guys, kinalas na. May titingnan daw ang ating mekaniko. May check upin. Kasi walang problema sa panggilid. Mukhang masama yung pakiramdam niya sa lagitik na yon, guys. Titingnan yung rocker arm. Rocker arm ba?
Mm.
Titingnan ng ating mechanic, check upin. Kasi parang putol yata daw. Pero para lang ha guys, hindi pa sigurado. Titingnan pa natin. Hindi pa sure.
Pag ano, tingin ko dito, ang piston nito naiwan na.
Oh. Ah, bumitaw na.
Ah.
Bumitaw, bumitaw na yung rocker arm sa piston.
Naputo. Oh, napi, hindi, sa connecting rod.
Sa connecting rod. Bumitaw na yung piston.
Naputol ang piston nito.
Kaya guys, yun ang himanta ng ating mechanic. Titingnan.
Mauna kasi ang ano nito eh.
Pero hindi pa sigurado yun guys ha. Titingnan pa rin, check upin pa rin. Ayaw namin pa sigurado.
Kutob pa lang, kutob pa lang.
Kutob pa lang. Kumbaga, dama lang, dama lang. Hindi pa sigurado guys. Yun pa lang. Kumbaga, yun pa lang ano niya. Ay, titingnan kung talagang totoo yung kutob niya. Kumbaga, oh, yung ganun tunog.
Oo.
Matik.
Ang, basta ang inaano lang na, ang kukuhanin ko lang dito, kung saan nagmumula yon para malaman ng may-ari kung ano yung magagastos niya.
Kung anong problema pati, ano? Kung saan nagka-problema.
Oo.
Ibig sabihin, napabayaan niyo ito, boss. Kung wala ng langis.
Wala ka na ng Quezon, nakailang balik na ako ng Infanta eh.
Ah, nakailang palit pa yung panta.
<laughs> Layo pa lang naman takbo niyo pa eh. Yung ba, push start mo nga.
Araw kumatok ang makina eh. Ano ko, katok ang makina eh.
Katok yan. Ganito din ang nangyari dyan, oh, sa piston niya.
Ano, kung eh, wala kaming budget na ano eh, hindi pa lang mekaniko eh.
Bumitaw na yan, sobrang ano. Pag hindi, kung hindi man siya bumitaw, ito, yan, tama, hindi ko masyado magalaw.
Sa Victoria ka mo, Victoria.
Ganyan yan, stack up. Tapos yung pinakang gitlian nitong gantong to, halos kumapit na yung doon sa block.
Eh, nandiyan kami mekaniko.
Kumbaga parang nangyari, dumikit siya dito.
Ano mo sa motor?
Oo.
Kaya pagka
Ah, hindi.
Doon na kami sa gawaan eh.
humahatak ang kompresyon niyang ganyan, lusot na lusot ang kompresyon,
Magkano yung ganyan, boss?
Kaya nga, walang langis nga to.
sobrang ano, ang aabutin ng gastos niya, kulang-kulang pitong libo.
Magkano ang ginastos sa'yo?
Oo. Sabi nila kay Tarina, pasundo kami dito.
Ayan guys.
Magkano ba sa labor?
Ibig sabihin, hindi, pag, ano, hindi kakayanin ng budget.
Parang
Ang labor
medyo napabayaan daw sa langis to kasi hindi nila na namalayan na na sira na, na kumatok na pala ito, halos katok na ito guys.
Ha? Eh, ayaw Mister T. Kulang?
Naubusan ng langis.
Hindi, sabi kulang. Langis daw, wala.
Honda Click one two five guys.
wala na, katok na to.
Ano ko, langis eh.
Naubusan daw ng langis.
Eh, yung katok na to.
Kasi medyo malayo dito nila, Panta Binyang.
Katok na. Hindi na to mariremedyohan ng gano'n.
Malayo-layo.
Pag ito mapapaandar to, lalagyan ng langis.
Kaya
Wala, wala. Hold up ito eh.
Pero ang usok niyan, tatalunin pa niya ng two-stroke. Ganun lang din yun.
Ah, sige, sige. Sige, Joseph.
Maano lang din kayo sa...
ayan guys. Uh, guys, tip namin sa inyo guys.
Mare, pasundo na lang kami dito. Iyak.
Pag lagi nyo ginagamit ang inyong sasakyan, ang inyong motor, kailangan maging daily check-up kayo.
Picture mo na lang yung ano, yung motor. Ah, sige, sige, sige.
Basta aalis kayo ng bahay at ilalabas yung motor, kailangan laging naka-check up ang inyong langis. Kung may coolant naman, kailangan checkin nyo rin mga dapat nyo i-check bago kayo lumakad para maging sigurado, para maiwasan yung ganitong pangyayari na pumatok ang kanyang, kanyang motor, uh, Honda Click
Bumili ako ng gano'n.
Kaya, ano parang, nakalimutan ko ano parang dito?
one two five to guys. Kaya
Para bangka-bangka Victoria.
Bangka, bangka.
dapat pinakamagandang tip sa inyo guys, tip namin sa inyo guys, huwag niyong pababayaan ang motor nyo na mawala ng langis kasi baka mangyari ito, medyo malaking gastos.
Bumili ako ng taling nakaratchet. Yung taling nakaratchet. Yung ginaganon.
Halos pitong libo daw magastos dito guys.
Yung tayo yung panali.
Kaya isa, yan ang tip namin sa
Yung
Ah, yung ano,
inyo.
nakaratchet.
Huwag puro biyahe ng biyahe, huwag puro takbo ng takbo.
Bumili ako ng gano'n. Yung maliit lang.
Kailangan check-upin nyo rin ang inyong motor guys para maiwasan mangyari sa inyo itong ganitong pagkatok.
Para di na ako masyado magtali.
Kagaya yan guys, para maiwasan malaking gastos. Ano ba naman yung magpa-check up ka, check upin nyo lagi ang inyong langis para hindi mangyari ito sa inyo guys, para maiwasan. Okay guys, Honda Click to guys ha, one two five.
Two thousand years later.
Mahal mo na ba kasi, no?
Isa na ang laban.
Yan guys. Ito yung kanina, ay ito yung ano, ito na ang itsura nung kanina, yung Click na kumatok na.
Honda Click.
Ayan. Titingnan na kung anong damage dito sa loob guys.
Okay. Tayo dito.
Ito yung tinulak kanina guys ha.
Mahirap pala lalo ito.
Ito. Dalawa.
Ito lang. Ano. Mga water line.
Ayan guys, titingnan natin kung saan may problema ito guys ha, kung bakit kumatok ito ha, kung saan nagkaroon ng dahilan. Pero wala na langis talaga, naubusan.
Wala na.
Naubusan ito ng langis. Titingnan natin kung ano naging damage guys.
Ano yung una? Yung langgana.
Ayan o. Ayan, ayan. Ah, radiator yan, yan o.
Mm.
Water pump yan o.
Water pa.
Ayan.
Ha?
Kala ko nakapag-remit ka na ng maaga.
Hindi. May gulay.
Paboy.
Ano? Targis na eh. Oo.
Bulaga. Tuyo na pati yung ano boy, no?
Par, ba't tuyong-tuyo oh.
Yung ba, yung ano?
Tuyong-tuyo yung barbula niya. Ay, ganyan, ganyan ba talaga yan?
Hmm.
Natuyuan eh.
Hindi, ganyan talaga. Singaw. Sungaw ang barbula, sungaw.
Ay, ba't ganun ang tunog niya?
Yung lagatak, yun ang titignan ko pa dyan sa block. Ang head, walang problema.
Pero gas-gas.
May lumabas na sa tawas.
Ayan, gas-gas na oh.
<laughs>
Ayan guys oh. Yung sira, durog ang ano niya, piston ring. Ayan oh. Ayan guys oh, gas-gas na yung ano.
May lumabas na sa tawas.
Gas-gas na yung ano, pinakang ano. Kanyang piston yan oh, gas-gas na oh.
Kadkad na ba?
Ano naging problema niyan? Kuma overheat, kumapit ano.
Overheat. Ah, ah.
Ayan guys, yan ang naging problema. Kaya ayaw na umistart to. Kumba, kumatok na. Overheat, kumapit na yung piston sa kanyang block. Ayan oh. Kita niyo naman yan guys. Oh, ayan, may gas-gas yan oh. Ayan oh. Kita niyo yung piston oh, gas-gas oh. Ayan oh.
Baka may tama ang liner.
Meron na to. Palitin na to.
Palitan na pati liner.
Oo.
Ayan guys.
Ayan, oh, malalim na. Oh.
Yan ang nagiging problema pagka pag napabayaan nyo ang inyong motor.
Ayan, oh. Ito yung nalagotok. Tak, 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 tak.
Ah. Ay, magalit na.
Oo.
Ayaw nang lumaro.
Wala na. Wala nang laro.
Oh, ayaw nang lumaro. Ayan guys.
Kaya yan, diretso ba, ah, palit ng connecting rod.
Oo, oh, palit connecting rod.
Connecting rod, isang buo ng block. Ito. Piston, piston ring,
Piston, palit, palit, palit ng piston, piston ring, connecting rod, cylinder block.
cylinder block, uh, connecting rod. Yun lang, tapos pape-press.
Ayan guys, yun ang naging nakitang problema ha. Ito, oh. Nag-overheat ito. Ah, kumapit yung piston sa block guys ha. Kasi napabayaan na walang langis guys. At takbo ng takbo yun. Yun ang nangyari. Kaya ang tip namin sa inyo guys, once na kayo umalis at alam nyo mahaba ang biyahe nyo, mata-, ah, malayo, kinakailangan araw-araw yung check ang inyong sakyang, ang inyong ano ha guys ha, ang inyong motor. Ano ba naman yun para mag-check up ng langis, para matingnan kung may langis o wala. Gaya ito, naubo.
Wala na may school eh.
Katulad to, naubusan ng langis. O yan nangyari guys. O, malaking gastos to guys.
Hello, kuya.
Yan o. Yan nangyari.
Uh, palitin talaga ng ano to, ng connecting rod.
Yan guys o.
Connecting rod, piston, piston ring, tsaka yung block. Yung sa may connecting rod. Kaya hindi na din tumabu.
Yan guys, pinakikita namin sa may-ari kasi iniwanan lang ito guys.
Yung connecting rod nito, parang titing titingin pa ako ng ano, kung may makukuha akong ano, mura-mura.
Kaya kinailangan na namin i-video para masigurado ng may-ari na yun ang naging sira.
Yung replacement.
Hindi kami nag-aano dito guys. Kumbaga, yan. Yan, singaw din ang barbell nito guys. Isa pa, isa pa isang problema.
Yan guys, sana kahit paano.
Sige.
May makuha kayong tip o idea man lang para hindi kayo mamroblema ng ganyan, para hindi mangyari sa inyong motor nyo ito, na maiwasan yung pagkatok na ganito.
Ano, ano? fourteen. Nandiyan sa amin to.
Kailangan din ng laging check up ng langis guys ha. Ulitin ko ulit ha, kailangan laging check up langis. Kagaya nito, nag-overheat, naubusan ng langis guys. Anong nangyari dito? Naubusan ng langis. Kaya ayan, kumapit yung piston sa kanyang block. Ayan, lumaki ang gastos guys. Ano ba naman yung check up mo yung langis mo para wala namang bayad yun guys. Kaya sana lagi nyo alagaan ang motor nyo guys. Yan guys. Sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share namin video post guys. Kaya guys, ito nga po itong video ito, kaya sinare namin sa inyo guys ay para may matutunan kayo na maiwasan mangyari sa inyo itong ganito, yung pagkatok ng motor nyo. Next na video namin, papakita namin sa inyo kung paano namin buuin yan guys ha. Okay guys, Honda Click. Ito guys ha, one two five. Maraming maraming salamat guys sa mga nanood guys. Sana may nakuha kayo aral guys dito guys ha, sa aming video sinare guys. Okay guys, thank you guys.